So, hi everyone! Welcome back to my channel for today's video. Ayun, kakagaling lang kasi namin sa supermarket kasi namili kami ng mga kulang na dito sa mga gamit or supplies namin dito sa bahay. So, ayun, sakto kasi yung pinamili namin is 1,080 pesos. So, parang gusto ko lang siyang gawa ng vlog. Gusto kong i-share sa inyo kung ano-ano nga ba yung mabibili natin sa halagang 1,000 pesos sa panahon ngayon. Kasi, 'di ba, sobrang mahal na ng mga bilihin. And yung 1,000 pesos natin, ang bilis na niyang mabarya. So, ang bilis niyang maubos. Once na nabarya yan, dire-diretso na, ubos na siya agad. So, yung mga pinamili namin, guys, hindi ko naman sasabihin na kumbaga, ito yung mga basic needs. Siyempre, ito lang yung sabi ko nga, ito lang yung mga kulang na namin na supply. Kaya ito yung mga pinamili namin. Ito yung kailangan din namin for today. So, kung sa ibang tao, guys, hindi siya applicable sa lahat, 'di ba? Kasi sa iba sasabihin, sa halagang 1,000 pesos, yung mga basic needs na lang muna yung uunahin. So kami, ito lang kasi yung kulang namin dito sa bahay. So, okay, simulan natin. So, ito siya. Hindi to sponsor, guys. Kaya 1,000 pesos <laughs> binayaran namin. Nakadalawang plastic tayo. And iisa-isahin ko. So, kakarating lang namin, kaya pawisan pa. Ayan, may tissue pa ata ako sa baba. May polvo pa pala yung kanina pa. Ayan. Okay. So, simulan natin. Ito, pasta. Lahat pa is, ano, yung may sauce na siya. Parang 1/4, ayan, 400, 850 grams. Ito ay sa halagang
74 and 50 centavos.
Next. Ito, actually, tinry ko lang bumili nito, yung garlic powder. Feeling ko magagamit ko siya kung may gusto akong lutuin na kagaya nung nakaraan yung chicken, ganyan. Fried chicken. Gusto ko powder. Ito ay 19 pesos. Next tayo. Ito, nakita ko lang. Potatoes. Yan, may presyo naman siya. Balat na siya. 20 pesos and 70 centavos. So, di ba? Grab na. Kaya mas prefer kong mamili sa supermarket. May mga ganun minsan, di ba? Minsan mas mura pa talaga sa supermarket kaysa sa palengke yung mga ganyan. Dati kasi kapag mga gulay, isda, ganyan, talagang palengke kami namimili. Pero kapag may nakita kong mura sa supermarket, ginagrab ko na, binibili ko na. Then, 1/2 kilo ng sugar. Ito ay 38 pesos and 50 centavos.
And then, bumili ako nito, milk na yung ano, maliit lang. Dalawang peraso lang kasi marami pa akong stock na coffee. Eh, parang gusto kong <laughs> lagyan ng milk. So, ito naman, ayan, oo, 11.50. Dalawa, 23 pesos. Ayan, ito lang yung binili kong karne, beef giniling. Mas prefer ko kasi ngayon yung giniling na beef. 200 pesos and 55 centavos. So, bago ko, fresh from ano talaga, bago ko ilagay sa ref, i-haul muna natin. I-haul? I-haul. And then, itong Mentos na to, bumili lang ako kasi fruit flavor siya. 28 pesos and 50 centavos. Ayan, ilagay ko muna dito sa kabilang plastic kasi dalawa siya. Ito tayo sa isang plastic. So, bumili kami ng pansit canton. Kapag bumibili kami ng pansit canton, ganito na lang para mas tipid. Ito ay 84 pesos. Parang 6 pieces ata to. Chili mansi. Next. So, patis. Wala na kasi kaming patis. 23 pesos and 25 centavos. Yakult, ayun, lagi kami bumibili nito. Linggo-linggo, every pamimili namin. 50 pesos. Cane vinegar. Mas prefer kasi namin itong gamitin. <laughs> Baka naman cane vinegar. <laughs> Ano bang brand nito? Okay. 21 pesos and 50 centavos. Ay, ito, pinlastic na nila. Isang Safeguard. Actually, sa husband ko, mas prefer niya kasi ngayon. Magkaiba kasi kami ng sabon na ginagamit. So, Safeguard. Tapos, tong detergent. Ang tagal ko makita. 42 pesos yung surf. Tapos, ito, tinry ko lang tong wipes na to. 24 pesos each to. So, 48 pesos siya. Tapos, ito, Head and Shoulder. Mas prefer na namin bumili ng mga ganito. Yung may 50% off. Ito yung pinakamahal sa nabili ko. 268 pesos and 50 centavos.
Tapos, petroleum jelly. Bumili akong petroleum jelly na 70 pesos. Kasi ginagamit ko to sa mga ano, parang kapag may sugat-sugat or kati-kati <laughs> ganyan. Ito yung ginagamit ko. Mas prefer ko, mas effective siya sa akin. So, ayun. Ayun lang yung nabili namin sa halagang 1,000 pesos, guys. So, papakita ko sa inyo ng isang lahat, ng lahatan lang. So, sa panahon ngayon talagang napakabilis or ang unti lang talaga ng mabibili mo sa 1,000 pesos. Wala pa yung mga bigas, diba? Yung bigas, itlog, ganyan, sa palengke na lang namin binili. Hindi na siya kasama dito sa 1,000 na to. Pero kung tutuusin mo naman, depende naman kasi sa pagbabudget nyo at saka sa mga ginagamit nyo nga. Yung mga ganito kagaya nito, pwede naman kasing bumili ka na lang ng sachet para mapasok mo doon sa 1,000 pesos yung bigas. Yung mga hindi naman kailangan bilhin, di ba? Kagaya nito, pwede naman pa isa-isa ka lang bumili, pero kami maramihan na para matagalan na. Same din sa mga pansit canton, ganyan. So, nasa iyo kung paano ka magbabudget talaga. Kami, ito lang naman yung way ng pagbabudget namin. Ito yung mga kulang namin for today and sa mga susunod pang araw. Kaya ito lang yung mga pinamili namin.
So, ayan guys. Ito yung 1,000 pesos na napamili namin. Sorry na lang sa mga kalat sa tabi-tabi. So, ayan siya.
So, sa panahon ngayon, sobrang hirap kitahin ng pera. Yung 1,000, sobrang, kumbaga, dugot pawis na yung kailangan mo para kitain mo yung 1,000. Tapos, yung paggastos no, napakabilis. Konting pinamili lang, ubos na. So, ayun, siguro advice ko na lang din sa mga tao dyan, sa inyo guys, na galingan na lang natin talaga, no, yung pagbabudget sa kinikita natin. Kung baga, kung may mga hindi naman kailangan bilhin, unahin na muna natin yung mga basic needs lang. Ito mga pinimili namin, sabi ko nga hindi ito applicable sa lahat.